Mga bro, uh, mapagpalang araw sa ating lahat. Dito po tayo ngayon sa Liki, uh, Sogod, Cebu. So mayroon pong nakapag-chat sa atin na mayroon daw isang uh, matanda dito na mag-isang nakatira po, uh, hindi daw nasali sa mga ayuda sa lindol. So yan, uh, pinuntahan talaga namin dito. Siya po talaga ang sadya namin kahit malayo po. So yan, uh, kausapin natin si Tatay Mancho. Tay, maayong hapon. Tay, maayong hapon. Mancho imong pangalan?
Amancio gyud.
Amancio. Kumusta man ka dire? O ka kuya atong linog?
Eh, purting kuyawa yun ako noon ay. Nanay nanay kung payag na ko na akong malusag kini mo nalus ni.
Mao ba? So na kay nadawat nga mga ayuda ato. Gikan sa nagkadi nagkadaiyang lugar nga ni ate diri sa tuwa.
Wa wa gyud.
Wala gyud tay.
Dunay nanuroy diri niya.
Oh.
Ah, wa may yata.
Wala ni hatag gyud tay. Tay, mangutana ko nimo ba kanang kinsa may kauban nimo diri nagpuyo sa imuhang barong-barong kubo?
Ako ra lagi usa.
Dugay na sa diri nagpuyo ka.
Dugay na lagi kayo.
Oh, wa kay asawa. Ulitawong guwa ka tay.
Hmm.
Pila na kay tay pangidaraw nimo?
Sisinta na lagi kape.
Sesenta na kapin tay. So naa na kay pensyon.
Wa pa.
Sa S S wala kay S S.
Duna.
Nasa kay madawat kada buwan?
Wa mo sa ko kadawa.
Wa ka kadawat sa S S. Oh, mao ba tay? Asa di ka nagtrabaho sa una sa bata-bata pa ka tay?
Colorado.
Hmm.
Tigdaan ko pampot sa una.
Hmm, naka S S ato.
Na.
O ba? So palo pa sa S S tay, basig um, naa kay madawat nga pensyon ba?
Di wa pa lagi matiman ako. Kurog ko kay kong kamot.
Hmm. Mao ba tay? Wala kay igsuon tay? Dire?
Nangamatay na lagi ang uban.
Mga matay na.
Hmm.
Nya unsa po di mong pangabuhi tay?
Ay, kuan lang. Mag, mangguna-guna diha o atong akong igagaw.
Ah, mangguna ka. Pila po di imong adlaw tay?
one twenty.
Sito twenty.
Hmm.
Unya, kaigo ra na sa imong panginahanglan diri sa imong kubo, bugas, sudan na na, makapalit ra ka.
Ay, dili kayo ay.
Ha?
Mahal mo pa dito.
Mahal kay palaliton? Hmm.
Sa sinta ka kapin tay, wala pa day ka ma membro sa senior citizen.
Naagi ko senior citizen.
Pero wala pa ka kadawat.
Wa pa lagi.
Mao ba? Mm, di aday meron tay kay naapoy nag chat sa imo sa mo kabahin sa imong sitwasyon diri nga imong gipuy-an, di ba ka di man nimo tulo imong payag?
Di man mo tuon taon sin na di.
Dili mo tulo. Pero imong bongbong tay no kay ah, plastic lang at sa gitapak to.
Ay tapak-tapak lagi tanan kay wa man kaigo ang katong
Tagpi-tagpi na plywood oh, lumang plywood ba? Ano man tay nga wa jud ka kapahimo og kanang arang-arang nga bahay tay?
wa na may kapalit yun.
Wa na gyud kay kapalit.
Hmm.
Hmm, ang imong pangabuhi tay kana ra dayong mangguna ka. Gawas sa mangguna tay unsa pay lain?
Hmm. Ay panagsara hino.
Gawas pangguna tay unsa pay lain imong makurta-kurtahan? Ang imong panginabuhian ba? Makapalit pag bugas.
Ay mao ra lagi na.
Guna-guna lang.
Hmm.
Karon tay mangutana ko nimo, naa pa kay bugas karon? Naa pa kay bugas?
Gamay lagi kayo.
Gamay lang kayo? Pwede ba matanaw na to tay?
Hmm.
Imong sudlan na.
Hmm?
Pwede na to matanaw imong sudlanan sa bugas? Basig makahatag mi nimo bugas?
No, nara diya.
Di basig makahatag mi nimo bugas ba?
Ah, bitaw rio. Narao.
Wa ka maapil karon sa atoang ayuda sa atong inabang. Inabang ba katong natay madawat nga para sa kam- kalamidad? Wa ka ka wa ka malista.
Oh.
Oh, taon sa tay no. Oh, s- tatay ra usa dire. Bali taong guwang. Bali taong guwang ka.
Tao lagi kung
Wa ka kasulay og kanang pangasawa sa una.
wa.
Ngano man tay nga wala man ka nakauna og pangasawa tay?
Ay sayo man kong gibiya sa mga ginikanan ko.
Ah, sayo kagibiyaan. So pila di mo kabuk magsuon tay?
Ingon to sila mga pinuhi ko tong uban ko no.
Mga binuhi? Mao ba? So wala na jud ka kay bag asa ron sila nagpuyo tay?
Ah.
Ah. Karon sad no. Hmm. Karon day tay kay nami ihatag sa imong bugas, gamay na lang gyud imong bugas. Hmm. So sigon sa among na ibawan nga wala wala gyud kuno ka maapil sa inabang. So kami na lang mohatag nimo tay.
Ah.
Magpasalamat dito sa tuwang sponsor no nga wala magpaila. Ah, tay, nami bugas tay. Tay, nami bugas. Oh, daghan kini karon sa dugay na gini mahurot nimo.
Salamat kayo. <laughs>
<laughs> Gawas pa ani tay nani kas para panud-an ba?
Hmm.
Sige niya, tagaan ta kag kasa.
Salamat na kayo.
Mm.
<laughs> Daghang salamat sa akong pinaskuhang nadawat.
Oh. Malapit ang Pasko tayo, no? Hapit na.
<laughs> Ako ito mga Pasko.
Mm. Sumaw na yung maagang pamasko sa inyo tayo, ha? Ah, amo ang sayo nga pinaskuhan sa imuha, ha?
Hmm.
Mm. Sige tay, kanang di na mi magdugay, ha? So kanang kas tay, basig mo inom ka, ayan, oh, palit sa kulapo.
Oh, sige. Ah, dili sa.
Palit nagsudan, ha?
Hmm.
Oh, luoy gis tatay diri kay ang balay oh. Barong-barong ra tinapakan ng bungbong. Ah, ang iyasang ato. Ah, tapal-tapal lang luma ng yero.
Ako ako rin pamalit og sino kaya ako ning ayuhon.
Lumang yero. Ha? Ipalit nimo og yero tay, sin?
Sin.
Ah, ipalit ko ni tatay og sin. Ang iyang kwartang nadawat karon kay tulo na nako no.
O kahoy pod.
Ha?
Kahoy pod.
Kahoy pod? Sulod luoy kay. Wala ba kay sul- suga diri tay?
Wa lagi.
Walang ilaw si tatay di tubig nimo tay. Tubig.
Ay, nang hinatag lang tubig ay.
Ah, na kay tubig.
Hmm.
Kanang tubig nga imong magamit diri, asa pud ka magkaos tubig?
Ngatos tuburan.
Tuburan lang dito, naay tubo diha.
Hmm. Kitong, dapit sa kitong.
Okay. Luoy kaya ang siran tatay oh. Pero siya lang namang mag-isa dito, wala po siyang anak, asawa, kapatid, wala po. So, siya lang po mag-isa dito.
Mura San Roque ra ba niyo?
Maraming salamat talaga sa ating anonymous sponsor. Yan, uh, pasensya na po kayo, medyo maingay po ang ating video dahil
Kanina po nakikiusap po kami sa kapitbahay nila na kung pwede sana mahinaan yung sounds uh, saglit, pero ayaw po nilang pumayag, so wala po tayong magawa. So pasensya na po talaga kayo na maingay po ang ating video.
Sige tayo ha, hindi na namin magdugay tayo. Ha?
Daghang salamat kayo ha.
Oh, what's pa yan?